Sa relasyon, sino dapat ang nasusunod? Lalaki o babae? Beauty, sa palagay mo?
Siyempre babae. Pero minsan, bibigyan natin yung lalaki. Pero, in a sense na pinagbibigyan natin sila na maging boss. So by the end of the day, babae pa rin yung pumapayag.
Yes, oo. Eh,
Yan yung video sa Family Feud, April four kahapon, na kung saan tinatanong po ng host ni Dingdong Dantes yung mga tao kung sino daw po ba ang dapat nasusunod sa relasyon. Yung lalaki daw po ba o ang babae? Narinig niyo po yung sagot ni Beauty. Sinabi po niya dapat daw po babae. Opo, parang kahit papaano binibigyan ng, ng konting dangal na nasusunod yung lalaki, pero at the end of the day, babae pa rin daw po. So, kayo mga mi, mga ka-birds, opinion mo, opinion ko. So, ano po bang masasabi nyo tungkol po dyan? Ganon din po ba yung saloobin nyo katulad ng sinabi ni Beauty na babae ang siyang talagang dapat ang masusunod sa isang relasyon? Mga mi, mga ka-birds, actually, sa isang tahanan o sa isang relasyon, para po yung isang sasakyan, meron po yung driver at meron din po yung pasahero. Iba po ang role na ginagampanan ng driver at iba rin ang role na ginagampanan ng pasahero. Kailangan po silang nagtutulungan at kailangan po na alam nila yung role nila sa bawat isa para po makarating po sila sa kanilang destinasyon o sa kanilang pupuntahan. At habang pumupunta sila doon, habang tinatahak nila to, is maging maganda at maging maayos ang kanilang biyahe. Ganyan po ang relasyon, mga mi. Halimbawa, kung ikaw ang driver, okay? Ikaw ang driver at nakikialam sa pagiging driver mo o sa obligasyon mo ang mga pasahero, matutuwa ka ba? Magiging maganda ba ang flow ng inyong ng inyong biyahe o makakarating pa kaya kayo ng maayos sa inyong pupuntahan? Siyempre, ang sagot dyan is hindi, di ba? O kaya ito namang driver, siya, lingon siya ng lingon sa likod at nakikialam siya kung ano man yung nangyayari o ginagawa ng pasahero sa likod, di ba? Dapat hindi rin, di ba? Kasi nga, baka mamaya kung anong mangyari sa pagdadrive niya, kung ang papansinin niya ng papansinin is yung ginagawa ng mga pasahero niya. So, both side, pasahero man o driver sa isang sasakyan na meron tayong pupuntahan, kailangan po is alam natin ang obligasyon natin sa isa't isa. So mga mi, mga ka-birds, ganyan din po sa relasyon. Okay po? Meron po talagang itinalaga kung ano po ang obligasyon, responsibilidad at tungkulin ng bawat isa. Okay? Yung pananaw po ni Beauty na sinasabi niya na babae ang dapat nasusunod, sa panahon natin actually yan po ang nangyayari, tama ba? Yan talaga yung nangyayari na babae ang siyang na kung ano yung gusto niya, yun yung nangyayari, kung ano yung sinabi niya, yun dapat ang gawin, kung ano ang desisyon niya, dapat yun ang sundin. Sa panahon po natin, ganyan nangyayari at sa napakaraming sitwasyon. Pero syempre, ang pinakadapat na tinatanong natin, di ba?
Kung sino yung nagpasimula ng sistema ng pag-aasawa. Sino po ba yung nagsimula? Paano ba tayo nagkaroon ng system ng pagpapamilya o pag-aasawa? Mga mi, mga kabergs, hindi po ba ang Diyos ang siyang nagpasimula kung bakit natin alam na tayo is pwedeng mag-asawa, pwedeng magpakasal at magbuo ng pamilya? Hindi ba't Diyos ang nagpasimula po niyan? Since na Diyos ang siyang nagpasimula, meron siyang sistema. Opo, meron siyang uh, ginawang, binuong sistema kung papaano tatakbo ng maayos ang isang sasakyan na ito o ang relasyon. Meron, di ba? Kung sa pananaw po ni Miss Beauty o sa maraming tao, babae sa panahon ngayon, ang sinasabi nila na ang babae ang siyang driver o ang siyang nagdidesisyon sa isang relasyon, mga mi, mga kabergs, the reality, ang katotohanan ng buhay, ang lalaki ang siya pong dapat po siyang nasusunod. Dahil sila po ang itinalaga ng Diyos bilang head of the family o ulo ng pamilya. Ulo. Ibig sabihin talagang siya yung ano, masusunod, siya yung nag-iisip, siya, siya po yung magdedesisyon. Doon naman sa mga panahon na, kasi nga, di ba, most of the, the time, marami talagang mga matatalinong babae, di po ba? Yung mga talino ng mga babae, dahil nga po hindi naman siya ang itinalaga bilang ulo ng pamilya, dahil mag-asawa po kayo, yung talino at galing po nating mga babae, ginagamit po yan para alalayan. Alalayan ang ating mga asawa para magawa po nila yung kanilang mga obligasyon at kanilang mga tungkulin. Hindi po natin gagamitin yung ating mga galing, mga diskarte at talino para alisan ng obligasyon o palitan ang obligasyon ng ating asawa sa loob ng pamilya. Mga mi, mga kabergs, kung hindi pa natin nare-realize, no po, malaki po ang role na gagampanan kung tama ang pagkaka, ano natin, pagkakabigay, pagkakagawa natin ng obligasyon sa loob ng relasyon o sa loob ng pamilya. Malaki po ang role na ginagampanan niyan kung nagagawa natin ng tama. Katulad na nga lang po, di ba po, ng pagiging driver o pagiging pasahero sa isang sasakyan para marating natin yung dulo. O tayo sa pagiging mag-asawa is mangyari yung till death do us part, di ba? O, pumalaki yung role na ginagampanan nun kung nagagawa natin ng tama yon. Pero kung magpapalitan po tayo, magpapalitan po tayo ng obligasyon at karapatan, tungkulin, sigurado po na magkakaroon ng hindi magandang resulta.
Opo, yun po talaga po yung pwedeng mangyari. Kasi hindi po natin pwedeng dayain yung sistema. Hindi po natin pwedeng dayain. Sa panapanahon, maaaring nagkakapalit. Nagkakapalit dahil talaga naman may mga lalaki na hindi sila willing na gawin yung kanilang obligasyon. May mga babae naman talaga na sobrang dominante, sa sobrang galing talaga nila, is sila na po yung nagpapatakbo ng pamilya. Sa ganun pa man, maganda pa rin po na isaayos natin ang sistemang ito dahil sabihin man natin o hindi, magkakaroon po ito ng hindi magandang resulta sa huli kapag ka po hindi natin ginawa ng tama ang sistema sa loob ng pamilya. So mga mi, dito yung pinag-uusapan natin is opinion mo, is opinion ko. So nakita at narinig natin ang opinion ni Miss Beauty, may kaugnayan kung sino ba dapat ang nasusunod sa loob ng pamilya. Kayo mga mi, mga kabergs, ano po ang opinion ninyo? Comment down below kung ano po yung masasabi ninyo, sino ba talaga ang dapat nasusunod? Kay, tayo po bang mga babae o ang mga lalaki? Sino ang nasusunod sa loob ng pamilya o sa isang relasyon? So comment down below lang po mga mina, sa ganun mapag-usapan natin yan. Mas mapalawig pa natin ang, ang usaping ito nang mas malinawan tayo ng maayos tungkol sa usapin kung sino ba dapat, kung sino ba dapat ang nasusunod, ang lalaki o ang babae.